Papaya.
What's up guys? For today's vlog is may nagtatanong kung itutuloy niya pa daw ang paggamit ng peeling lotion kasi nagkakaroon ng redness.
Ito pa, ni Mama. Ano po ni Mami tali?
Pero once a day lang daw siya gumagamit. A day lang. So ituloy niyo lang po ang paggamit or P M nyo po ako sa sa Mommy Christine T V sa page ko.
Daddy, masakit pa rin siya. Daddy!
Tapos, send nyo po doon yung picture nyo. Tingnan natin kung ano po yung itsura. So, ayun mga mi. Pag malapit na naman tayo magpa-raffle dahil magkakatapusan na naman. So, what are you waiting for? Kung nakasali ka na, alam ko naman yon kung sino yung mga nakasali nung nakaraan sa mga paraffle ko. Ang kailangan nyo lang gawin is mag, kung gusto nyo ulit sumali is magpa-subscribe kayo kahit isang tao lang. So, isang slot doon. One person, one slot. Okay? So, tapos sa this coming December naman, magpaparaffle tayo. Mystery yarn. Kaya abangan niyan mga mi. So, ayun nga, may nagtatanong yun din sa peeling lotion. Ituloy nyo lang po yun once a day. Mas maganda na before bedtime nyo gawin, i-apply yung peeling lotion kasi fresh and relaxing. So, wag every morning kasi syempre pwedeng, uh, like for example, lalabas ka. Syempre mainit, diba mga mi? So, mabibilad tayo. At meron na po pala tayong bago sa peeling lotion na pwede po siyang maarawan na. So, order po kayo nun. Okay? Na, anong tawag dito? Ah, uh, <laughs> sunblock. Meron na po tayong peeling lotion sunblock. So, order ka po nun kapag gagamit ka ng peeling lotion every morning. Kasi ako naman, hindi naman nangyari yung ganun. Three times a day pa nga yun eh. So, kapag nagkakaroon na ng reaction like, ma-, manipis na yung ramdam natin na ang nipis na nung balat natin dito, na namumula-mula na siya, nag, meron na siyang sugat-sugat, yung ganon. Normal lang po yun, nangyayari talaga yun. So, once a day mo siya gagamitin, ganon. Ako kasi three times, uh, hindi, three times a day sa isang linggo, tapos nung sumunod na linggo is twice a week naman, uh, twice a day. Tapos yun naman, yung pang third week ko na po is nag once a day na po ako.
Mama, bali mo ko ganito.
Yan. So, pero, sige, bibili kita. So, ayun lang mga mi, ituloy mo lang po yun. At, mas maganda is, pwede mo siya itigil, uh, kung once a day ka lang naglalagay, pwede mo siyang itigil muna ng isang araw, tas lagay ka ulit. I-alternate mo na lang. Ganun lang mga mi, para, kasi may mga ganyang balat talaga, very sensitive.
So, ayun mga mi, kung may mga tanong lang po kayo, mag-comment lang po kayo dyan. Love you! God bless! Mwah!